Uy, si Eden daw at Dara. Ayan. Si Dara po, pupuntahan ko po si Dara, no? Schedule. Ano lang talaga, ang init, grabe. Ang hirap mag-vlog ngayon, <laughs> guys. Parang oh, mas okay pang maulan ay. <laughs> Yung medyo maulan ng konti. Kisa yung ganito kainit. Nakaka-start na kayo mag-vlog, hapon na po kasi di kayang init. Marian! Ayan. Si Marian po ay huhugutin lang po natin pag schedule na ni Edward, no? Pero hindi siya ambassador, hindi siya ambassadress. Pero dun sa commission is makakakuha din po siya. Same lang din po. Yung mga fans ng EDC dito mayabang, damit mo ng pet ulit-ulit. <laughs> Yun na nga, sana sa lahat ng nag-mine, ano, sa mga EDC nag-mine, sana lahat kayo mag-message. Hindi lang dahil gusto nyong ipakita na ubos, dahil lang gusto nyong ma-sold out, so nakikimine din kayo. Sana hindi ganun, no? Kasi naghihintay din sila tita. Mga nag-message dyan, mga nag-mine, naku po. Matatandaan po kayo dyan. Yes, patampa-like po, no? Pa-like po ng ating ano. Yun. Mostly naman nag-mine sa US yun. Ay, ayos. And ang alam niyo po ba, ang nakakatuwa dito, maraming nag-mine na kahit hindi sila ano, yung nag-order sila ulit, no? Dahil kahit hindi sila, dahil ano, nagustuhan nila yung mismong product. Yun yung nakakatuwa. Dahil hindi lang sila basta supporter, kundi nagustuhan nila yung ano, yung product po. So, ayan na guys. Ano bang... Si Michael at Eden sana. <laughs> Ayun na naman kayo. Isimula na naman sila guys. Nasettled ko na po yung mind. Ay, shout out Kuya Potpot. Thank you. Thank you sa inyo. Nag-mindset si mga K-boys madami. Opo, mga ano daw para sa mga titas. Sila lang yung pinamind kasi yung iba ay di naman marurunong. No Joy Miners. Yan, yung Joy Miners na yan guys. Yan ang pinagbabawal natin.
Ayan. So, ginagawa natin to lahat guys para sa din makatulong tayo. Kasi trabaho ito eh. Ito yung mahirap, ito ang mahirap sa lahat. Yung makahanap ka ng trabaho na okay yung kikitain mo. So, yun. At magta-travel tayo guys. No, sama tayo kina Kuya Bal. Pupuntahan nila. May mga scout tayong ano, pupuntahan din doon. And yun, announcement na rin. Sa Sabado na po ang gender reveal. Grabe. So, invited lahat, Kalingap Angels. Invited sila sa Sabado at suot sila ng pink or blue kung ano yung gusto nila. Kung anong gender ba yung gusto nila. Sa mga invited, no? Pink at blue lang po ang pwedeng isuot, guys, ha? <laughs> Bawal ang iba. Bawal ang violet. So, pink at blue lang po yung pwedeng isuot sa Sabado sa mga invited. So, syempre ako, ma-pink ako. Kay Jack, ano daw eh, blue. <laughs> Hindi, kay Jack kasi kahit ano, okay sa kanya. No? Kahit ano. Kung mag-girl man or boy. Kasi sabi niya kahit mag-boy, masaya pa rin siya kasi puro babae po talaga ang lahi nila. <laughs> Ang angkan nila, puro babae. Kaya kung boy man, at least nadagdagan na naman ng isang boy. Alam niyo po ba sa mga magpipinsan sa ni Rabay, mga pinsan ni Rabay, siya pa lang po yung kauna-unahang lalaki. <laughs> So, sa kanya, magbublo siya. Ako naman, magpipink kasi syempre, gusto ko girl. Gusto natin girl, guys, baby girl. Pero ano man ang ibigay sa atin ng Lord, masaya pa rin tayo. No? Masaya ako kung ano man ang ibigay ni Lord. Kasi blessing po yan. And, yun. Ano man ang bigay. Basta ang mahalaga, malusog. And ngayon pa lang, papasalamat na ako kasi after nung, ano yun? Ultrasound, healthy si baby, walang abnormalities. So, thank you kay Lord. Salamat po. And yun na nga lang, imagine the reveal na lang para makapag-isip na rin ng pangalan. <laughs> So, pink ako, pink. Ah, si Krista, okay. Pero si Krista ay babalikan pa natin, ano? I-vlog ko po si Krista, mga kalingap. Cyrus, ano ba tong pinagsasabi ni Cyrus? At parang ang daming kaaway ni Cyrus dito, ah.
Team Pink. <laughs> Pero wag niyong ano, kung ano lang yung sa personal niyo, ano, wag niyong yayain yung mga kaibigan mo na mag-pink ka, mag-blue, kung ano yung gusto niyo sa personal. Para malaman ko rin kung anong gusto nila. <laughs> Kung gusto niyo, kung sa puso niyo ay gusto niyo pang isang lalaking pogi, kung gusto niyo maging tatlong kamukha ko, edi <laughs> team ano kayo, team blue, di ba? Tatlong kalingap. Ayan. Dara, kaya lang, alam nyo si Dara, no? Talagang qualified dito si Dara eh. Sayang, no? Sayang. So, sana maging motivation kay Dara ito para siya ay muling makapagrampa. Ano po? Ayan. Rob, kailan live selling ng Jomcar? This Monday na po. Next Monday pala. Next week. Tama. This coming Monday. Sa Monday na po guys, Jomcar. Sold out po natin lahat. Let's go! <laughs> Sold out natin lahat guys, no? Pero Queen muna, ngayong Friday. Suportahan din po natin kahit hindi po yung love team, si Queen at si Jovi, para sa kanila po yun. Galit na galit si Cyrus kay Carla. Bakit po? Eh, bawal po yan, no? Tatanggalin po natin siya dito. Tawag dyan. I-mute muna natin siya. Siguro pag nalapit ko yung cellphone, kaya siguro na ano. Si Eden, ayan. Little Jack. O nga, Little Jack naman, no? Ganda nun, sigurado. Pero bahala na po kung ano man.